Isang welcome development para sa Manila International Airport Authority o M I A A ang resulta ng isang travel survey kung saan napabilang sa top five worst airports sa Asya ang Pilipinas. Ayon sa M I A A, gagamitin nila itong batayan upang mas mapaganda pa ang pasilidad sa mga paliparan. Ito ang balita ni Joanna Nano.
Bagamat positibo ang pagtanggap ni Manila International Airport Authority General Manager Ed Monreal sa resulta ng travel survey na inilabas ng website na w w w dot sleeping airports dot net, questionable aniya ang panahon kung kailan ito isinagawa.
Yes, it's a good guide for us. I welcome those. Uh, pero tingnan ho natin kung kailan ho talaga ginanap yung pagsusurvey. Um, base ho sa aking nabasa, October fifteen, that was about a year, almost a year ago. So, sa akin ho, eh, bakit isang taon bago lumabas ho yun?
Subalit paglilinaw ni Monreal, makatutulong ang naturang survey upang lalo pang mapagbuti ang kanilang serbisyo para sa lahat ng mga pasahero ng Ninoy Aquino International Airport.
Then again, I am not saying that it's not credible. Mabuti ho, mayroon kami pagbabasihan kung ano talaga ang uh, ating uh, current situation. Magiging guide ho yan sa namin para kung anong dapat namin tugunan.
Sa inilabas na artikulo ng nabanggit na travel website, nakasaad na ikalima ang N A I A sa worst airport sa buong Asya dahil sa mga reklamo kaugnay ng tanimbala scam, problema sa air conditioning system, kakulangan sa mga upuan, komplikadong terminal transfer at iba pang mga issue. Depensa naman ng M I A A, sa ngayon ay naialis na nila ang mga kaso ng tanimbala sa paliparan sa ilalim ng panunungkulan ni Pangulong Rodrigo Duterte.
Uh, I'd like to assure the public na wala na hong ganon nangyayari. Although I am not saying that walang nagdadala ng bala. Meron pa ho kaming na-intercept. We talk, we're talking about sa recent count ho namin about sixteen incidents. Pero hindi na ho sila na-apprehend at nakakalis na ho sila right after we uh, document and confiscate the bullets.
Bukod sa pag-aalis ng mga kaso ng tanimbala, tinututukan na rin sa ngayon ng pamunuan ng N A I A ang pagsasaayos ng iba pang mga pasilidad ng paliparan, gaya ng pagsasaayos ng mga sirang chiller sa Terminal two at ang pagdaragdag ng mga nasa limang daang mga upuan sa waiting area para sa mga pasahero sa Terminal three. Muli namang humingi ng pangunawa at kooperasyon sa publiko ang M I A A at nangakong pagbubutihin pa ang kanilang serbisyo sa mga pasahero ng paliparan. John Nano, U N T V News and Rescue, Pasay City.